Ay po mga kalingap, magandang umaga po sa ating lahat at kung naalala po nyo mga kalingap si FRANCESCA ano, at ngayon po ay pupuntahan natin. Unang dalaw natin po sa kanyang bahay. Ayan po mga kalingap, samahan niyo po ako para mapuntahan natin ang bahay ni FRANCESCA. At yun nga po, bago ang lahat ay siyempre po wag nating kalimutan na suportahan ano, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab at Rochelle Morales Vlog at Roel of Malalag at siyempre po ang inyong lingkod, Marios Vlog po. Ayan po mga kalingap, samahan niyo po ako para bisitahin natin yung bahay ni FRANCESCA. Ayan po mga kalingap. Isusurpresa po natin siya. Akala siguro niya hindi natin alam yung kanyang bahay. At yun nga po, nalaman na natin. Dito po tayo dadaan sa likuran ng kanyang bahay. Ayan po mga kalingap. Ayan po mga kalingap. Puntahan na natin si FRANCESCA. Si FRANCESCA po ano. Puntahan natin. Tingnan natin kung ano yung kanyang ginagawa. Ayan po at ito po yung kanyang bahay. Ayan po. Oh. Kung nakita nyo itong dinadaanan natin na ito. Ito po yung kanyang bahay mga kalingap. Ito po yung kanyang bahay mga kalingap. Ayan. At ayan po, nandito na tayo sa kanyang bahay. Hello po, good morning.
Good morning po.
Good morning. Ayan.
Morning, boss.
Good morning. <laughs> Ayan, ang sarap ng kinakain mo.
<laughs> Paho po tayo, paho.
Oh, sige, sige. Ayan po, maraming salamat. Ayan po mga kalingap, kung nakita nyo po itong ating kinalalagyan, ano. Ayan oh, ang ganda po ng bubungan nila dahil merong oh, mga upo pa rin oh. Ayan na, samahan nyo po ako at pupuntahan natin si FRANCESCA, ano po. Ayan si FRANCESCA. Hello FRANCESCA, good morning.
Opo.
Ayan, anong ginagawa mo dyan?
Mapaamot po.
Magluluto ka na naman. Tapos na yung duty mo doon sa trabaho mo?
Opo. Diyan po.
Ay, dito yung trabaho mo dati. Hanggang ngayon na doon pa rin ang trabaho mo.
Opo.
Tapos ka na. Ano gagawin mo? Nagluto ka na ba?
Maluto pa lang.
Ano, nananghalian na kayo? Hindi pa. Meron pa kayong pananghalian sa ngayon?
Masaing lang po. Masaing lang.
Ay, may pansaing kayo.
Opo.
Pwede ba makausap muna kita dito, FRANCESCA, kaunti? Mamaya ata. Sino kasama mo dito sa bahay mo?
Si mama lang po.
Ay, nandiyan si mama mo.
Opo.
Ito ba ang bahay mo?
Opo.
Ayun, oh. Kung pala ano, medyo talagang ano dito, hindi naman nagpuputik pag yung ganitong, pwede ba itong upuan?
Dito na.
Ayun.
Sige na, gawa na. Yun na lahat para ayaw humiwalay. Ayun. Mm. So ngayon na, Ning, tapos ka na sa kuhan, sa mga ginagawa mo ngayon.
Apo.
Ang aga mo nang nakatapos. Bakit anong oras ba ang simula mo ng trabaho?
Pagkakagising ko po.
Ay, maaga pa pala. Anong oras yun?
Pagkagising ko po, asikasuhin na.
Mm,
Minsan po pag mapaligo na po.
mm, mm. Hanggang anong oras yun?
Depende po pag anong oras matapos.
Ay, depende. Wala naman oras. Parang kontrata ka na doon. Pero sa kuning, totoo ba yun na tatlang talagang ang sahod mo doon 50 lang?
Apo.
Talagang sobra ano, talagang sobra din ang sipag mo ano. Yun nga, may doon sa may nung di ba nagtanong-tanong ako yung kung nasaan yung bahay mo. Yun nga may nagsabi na
Yung sa buko po.
oo, may nagsabi nga na sobra daw ang sipag mo, ganyan kaya talagang nagka-interest din ako at saka matyaga ka raw. Ah, totoo ba yung sinasabi nila?
Apo.
Hmm. So ngayon, ilan na ang edad mo nga ngayon?
14 po.
14 ka na at third year high school ka na pala. Yung pasok mo ngayon, third year high school o fourth year o third year high school ka pa lang ngayon pasukan? Ngayon pasukan, third year high school ka pa lang. Mm. At yung pangarap mo ay maging flight attendants.
Opo.
Mm. Ano ning sa palagay mo, ano sa palagay mo yung pinapangarap mo? Sa palagay mo lang maaabot mo.
Makapagtapos lang po ng pag-aaral.
Mm.
Nang makatulong po sa magulang.
Bakit ning yung magulang mo may talagang nagtsatsaga rin?
Opo.
Nasaan yung mga kapatid mo ngayon?
Andiyan po.
Ah, nandyan sila lahat. Sino, ilan yung kapatid mo na nandito?
Lima, ay yung isa pong babae nandiyan na. Mas panganay po sa akin.
Ay, nandito rin siya ngayon. Mm. So, ibig mo sabihin ngayon na wala kang trabaho ngayon. Ay, kanina tapos na kayo magtrabaho.
Tapos na po.
Ayun. Mm. Kaya pala tapos ka na doon. So, ngayon, magluluto ka naman dito sa bahay mo. Eh mga kalingap, at inabutan po natin si FRANCESCA na nagtitilad po ng kahoy para magluto.
Paubos na rin po.
Paubos na rin.
Opo.
Tama-tama ning ano, bago ako pumunta dito ay bumili na ako ng bigas para <laughs> alam ko kasi yung sabi mo nga na yung trabaho mo ay 50 lang ang maghapon ng kuwan mo, kaya sabi ko mahirap makakuha ng Mahirap nang makabili ng ganun na bigas. Ano kaya sabi ko, bibilang kita ng bigas. Kaya ayan po mga kalingap, may dala po akong bigas sa kanya. At bibigyan ko na lang po siya ng pambili ng ulam ano. Dahil hindi ko alam kung ano yung <laughs> taste nila <laughs> pang ulam. Kaya siyempre hindi naman mawawala yun. Ayun Ning, ano yun Ning, may tatanong kita Ning. Yung, di ba yung sabi mo Ning, yung ama mo ay nakakulong. Pwede mo Ning ikwento sa amin muna kung ano yung bakit?
Nag-drugs daw po. Hindi ko po alam kung ano yun.
Mm,
Tapos yung nakaraan po ata na hospital daw po at nakainom daw po ng lason.
mm,
Eh wala na po daw pera si Papa nun. Hindi na po napilitan.
mm,
Uminom na lang daw po dun sa drum. May lason daw po yun. Muntik na daw po mamatay.
mm.
Tapos yun, nagulat na lang po ako. Buti na lang po naagapan.
Nung time na yun, Ning, ilan na yung edad mo noon?
Ngayon lang po, nabalita lang po sa amin ni tita na nasa ospital daw po si Papa. Pero ngayon po, nagpapagaling naman naman. Nagpapagaling naman na daw po.
Ah, yung may balita ngayon Ning na yung ama mo ay parang nagpakatiwakal or
Hindi po. Ano po kasi wala daw pong pera si Papa.
oh,
Tapos wala na daw pong pambili ng mineral water.
mm,
Tapos nag-inom na lang po ng tubig sa drum. Ngayon lang din po namin naagapan.
mm,
Tapos yun po, nagulat na lang din po kami. Muntik na lang daw po mamatay. Buti po naagapan.
mm. Eh, ilang taon na yun Ning nakakulong?
5 years po, 6 years. Di ko na po kasi tanda kasi po, bata pa po kami nun eh. Mga 10 years old pa po ako, 8.
Mm,
Di ko na po tanda.
mm. Pero noong yung nakulong yun, alam na alam mo kung ano yung nangyari.
Hindi po, si mama lang din po nakakaalam nun. Sinabi lang po sa amin nakakulong, ganito, ganyan.
Mm, mm. Tapos kayo ning ilan kayo magkakapatid?
5 po.
Lima kayo. Ano yun, lima na yun mga sa ngayon, pang ilan ka?
Pantatlo po.
Pang tatlo ka. So merong panganay sa'yo na dalawa pa.
Opo.
Ano sila?
Nandito po yung isa.
Ang mga babae.
Si ate.
Ano yun naman yung trabaho ng ate mo?
Parehas lang din po. Palit-palitan lang din po kami pag-aalaga ng matanda.
Mm, mga kon din yung mga talagang nag-aaral din sila, gusto rin makatapos.
Opo.
Ah, At ikaw ning talagang kwan ka rin na makatapos sa pag-aaral. Kaya kahit na yan na 50 pesos na yan ako ay talagang pinagtsatsagaan mo. Na paano ninyo mga pagkain ninyo dito sa araw-araw? Sinong kasi sabi mo yung 50 na kwan iniipon mo para pang school mo.
No.
Tapos sino yung dito halimbawa gastusin dito sa bahay?
Si mama po nagagawa ng paraan.
Anong hanap buhay ni mama mo?
Minsan po pag may gusto pong magpagupit, ganyan. Tapos may mga extra ano, trabaho, ganyan po.
Ganun. Ayan, so ngayon yung pala yung ama mo nasa hospital na ngayon o nasa hospital?
Ay, nakakaalis lang po.
Nakaalis na. Nakita mo ba siya?
Hindi po.
Hindi mo na,
Tinatawagan ko po, hindi po matawagan.
hindi na matawagan.
Oh.
Mm,
Wala rin po kasi yung cellphone ay. Nakikialam lang din po yun.
mm. Alam mo ba ni kung ilang taon yung sentence niya?
Hindi.
Ay, wala. <clears throat> Mm. At si mama mo ngayon, sabi mo nga, meron ng iba ring kinakasama. Alam kaya ni papa mo na si mama mo ay may iba ng kinakasama?
Hindi po namin pinapaalam. Kasi po, baka po baga naisipin na, ay, may nagtatayo na palang ama yan, pwede ko na ipabayaan ganito, ganyan. Eh kami po, ang gusto lang naman po namin intention na ano po, na mahalin bilang isang anak, ang isang ama.
Namiss mo ba rin yung ama mo?
Sobra.
Noong kasama niyo ni di siyempre, medyo may alam mo na rin nag-aaral ka noon, di ba?
Oo.
Namimiss mo yung paano yung pag-caring ng ama mo para sa iyo.
Siguro po sabi.
Mm. Kaya so ngayon yung ano, <clears throat> kaya ngayon nagtsatsaga kayo na talagang na makapag-aral.
Opo.
Mm. Halos lahat kayo nag-aaral, di ba? Ano yun na kanya-kanya kayo na tulad si ate mo nag-aaral din ano?
Opo.
Ano yung kanya-kanya kayo na gastos? O nagtutulungan din kayo?
Nagtutulungan po kami.
Ayan, maganda ano. <clears throat> At sa ngayon ning nagkita tayo ano at ipangalawang video ko na ito sa iyo. Mayroon ka bang naramdaman na o ipinagdarasal na sana sa pamamagitan nito nga ginagawa natin ito ay mabago ang buhay mo?
Opo. Sana po mabago. Nang gumanda po ang buhay. Hindi na po naghihirap.
Halimbawa ning gumanda ang buhay mo, ano yung unang-una mong gagawin? Ha? Ano yung pangarap mo na unang-una?
Kapagtayo po ng bahay.
Bakit ning itong bahay na ito, sa inyo ba ito?
Stepfather ko po. Sa kanila pong dalawa ni Mama.
At sa kanila na ito.
Opo.
<clears throat> Itong lupa na ito sa kanya rin. Ayun.
Stepfather po.
So matagal na ba kayo dito nakatira sa bahay na to?
Opo.
Matagal na rin na since ay taon na rin.
Taon na po.
Mm. Ayan po mga kalingap, at kung nakita nyo po, dito nga sila nakatira. Mm-mm. Ito po yung kanilang bahay. Mm. At ito po mga kalingap si FRANCESCA na 14 years old ka na, no?
Opo.
14 years old ka na na pinangarap mo rin ba na magkaroon ka ng sarili mong bahay?
Opo.
Mm. <clears throat> Ayan ning ano, ning nandyan ba yung mama mo? Yung nandyan, pwede ko ba siyang makausap sandali?
Opo. Opo.
Oh, sige, kakausapin ko muna siya. Ano, doon ko muna, doon ako. Doon na lang ako.
Sige po.
Ayan. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po ano, kakausapin po natin yung mama ni FRANCESCA. <clears throat> Ayan po, Nay, kumusta na po kayo?
Ayos lang po.
Ikaw yung ina ni FRANCESCA.
Opo.
Ang bata-bata nyo pa. Ilang taon na po ngayon sa ngayon?
36 po.
36 lang kayo ay ano nga po, ano, 36 nyo lang pala. At ayun nga po, ano na napakon sa akin, may kwento sa akin si FRANCESCA na yung asawa mo daw po, yung kanyang ama ay nakakulong.
Opo.
Bakit po nakulong na ano?
Sa drugs po.
Ay, nag-drug siya. So paano po na ano yun, nahulihan siya ng drugs o
Balita ko lang po kasi nung maghiwalay kami, hindi pa yun nakakulong. Tapos nung nandito na kami sa Bicol, taga Laguna kasi yun.
ah, opo.
Nahuli daw. Nagpapasada ng jeep.
Mm.
Ayun. Hanggang ngayon daw, hindi pa nakakalaya.
Ay, may tanong po ako, yun po ba nung nakulong yun, hiwalay na kayo?
Opo, hiwalay na po kami. Umuwi po kami dito sa Bicol.
Ah, hiwalay.
Ano pa lang po yung mga anak ko, 3 years old lang, 4 years old po.
Mm. <clears throat> Ibig niyo pong sabihin nung dati nandun kayo sa Laguna?
Opo.
Ah, tapos noong meron pong dahilan bakit kayo nagkahiwalay?
Ayun na nga po yung sa bisyo niya.
Ah, bisyo, sa bisyo niya.
Bisyo.
Ah, kaya po kayo naghiwalay dahil sa meron siyang bisyo.
Mm.
So, pumunta na lang po kayo dito sa Daet para nung pumunta po kayo dito sa Daet, di siyempre alam niya na yung po mga anak mo, dinala mo dito lahat.
Opo.
Ah, talagang ano po nung ginawa niya nung nandito na kayo sa Daet?
Wala po, napakasarap na.
<clears throat>
Yung ano na, kasi kaya umalis ako kasi nga maganda yung buhay namin doon kung tutusin, kaya lang sa pagiging ama, asawa, wala.
Ayun.
Uuwi. Uuwi kung anong oras lang siya gustong umuwi. Yung ganun. Tapos, nananakit pa.
Mm. Kaya ang ginawa mo po yung limang anak mo, ilan po yung anak niya?
Tatlo lang po yung anak namin. Yung dalawa lang po.
Ah, dalawa lang.
Sa lima ko po anak kasi tatlo ang ama.
Ay, meron po kayong
May bunso pa po. Dalawa. Yung panganay ko po, bago ako nag-asawa, taga Laguna yung ama niyan, may anak na pa ko muna. Sila po, dalawa, tatlo. Umuwi ako dito, nakapag-asawa ulit po ako ng dalawang anak ko po. Hiwalay din po ako.
ay mga hiwalay kayo. Sa pangalawa naman po, ano naman yung kaso nun? Bakit kayo nagkahiwalay?
Yung una po kasi sa Basod, taga Basod po.
Opo.
Yung pangalawa, yung ama niyang mga anak ko, taga Laguna.
Mm.
Yung pangatlo po, taga dyan po sa Magang.
Mm. <clears throat> Ibig niyo pong sabihin lahat ng anak niyo kasama mo?
Yung tatlo lang po, yung dalawang bunso, nagpapalitan po kami ngayon.
Ayun.
Nung ama nung huli. Pero yung kinakasama ko po ngayon, wala pa kaming anak.
Ibig niyo ay, ibig niyo pong sabihin na itong kasama niyo ngayon pang ilan na ito?
Una tuli po.
Ah?
Una tuli.
Una ito.
Una tuli. Ibig sabihin, nag-live-in lang po kami yung kabataan pa namin. Tapos naghiwalay, tapos ngayon lang po kami nagkabalikan.
Ah, ah, ganun. Ah, napakakuha naman po ano dahil nagkita kayong muli.
Nung 16 years old pa lang pa kami.
Mm. <clears throat> So, sabi nga po ni FRANCESCA ano na ikaw daw ang nagtaguyod sa kanila para makapag-aral sila.
Oh.
Ganun. Ano po yung trabaho ninyo sa ngayon?
Sa ngayon po, ano po, lahat extra. Ano po, beautician. Eh, sa beautician man po, ano, kung kailan may customer, saka lang.
Mm,
Minsan po, nagtitinda po akong barbecue, gulayin, ganun po, lutong ulam.
mm, mm,
Pag may medyo may pera-pera na pwesto pa ako dyan sa labasan, na tinda ng manok,
mm, mm. At tungkol po kay FRANCESCA, ano po yung masasabi mo sa kanya bilang isang anak?
ay wala po. Kasi, meron ba? <coughs> Ano lang po, okay naman po sila.
<coughs> Ang gusto ko lang ay, may hindi man maiwasan matigas ang ulo nila. Pero, mahirap magbuhay ng anak na mag-isa eh. Kaya nagagawa ng mga anak ko na magtrabaho habang bata pa. Kasi sa hirap ng buhay baga. Yun lang.
<clears throat> Yun nga po, ano, may nasabi siya sa akin na may trabaho siya ngayon pero ang sahod lang niya ay 50 pesos lang at pinagtsatsagaan niya yun. Totoo po yun.
Opo. Pero hindi man po totally maghapon.
Mm.
Pinaliliguan lang po niya. Tapos pagkakapaligo niya, papakainin, yun lang po papalitan ng diaper.
Yung ano po yung inaalaga niyang babae?
Babae po.
Mm. Ilang kuwan na po siya nagtatrabaho doon?
Ano na po? Tagal na po eh. Simula mag-pandemic pa.
Ayun. At yung pong kuwan na yun ay yun po ang pinantutustos niya sa pag-aral niya.
Opo. Ang baon-baon niya.
Mm. Mm.
Kasi minsan naglalakad na lang yan eh. Kasi yung ipapamasahe niya, ibabaon niya lang. Maglalakad siya.
Mm. Malayo po ba ang school niya dito?
Kamambugan to dito.
Ay, Kamambugan, ang layo din po, ano?
Opo.
Kamambugan. Ano po yung masasabi mo kay FRANCESCA?
Bilang ina, siyempre lahat ng anak, gugustuhin maging perfect ang anak eh, na maging mabait na ano. O, pero wala naman pang masabi.
Mabait po talaga si FRANCESCA. At sa pag-aaral po,
Pag-aaral, andyan naman po. Hindi naman pabaya.
mabait. Ayan.
Masisipag naman po mag-aral.
Mm. O sige po, Nay, ano ha, marami pong salamat sa isinalay sa inyo. At kakausapin ko po si FRANCESCA sa ngayon. At yun nga po na ano, meron po kami dalang bigas para sa inyo. At magbibigay na lang po ako ng pang-ulam ninyo kung ano yung kuwan. O sige po, kakausapin ko muna si FRANCESCA. Ano po yung masasabi mo sa lahat ng mga nanonood sa atin?
Ayoko pa magsalita ng tapat kasi marami pong makikitid ang utak.
O yun nga po. Ano.
Kasi may madaling mag-judge, pero mahirap din makita yung mga ano ng kakayanan ng tao eh. Pero ang akin lang, pasalamat na lang yung mga taong tumutulong at tinutulungan kaysa magbas ng kapwa, yun lang.
Mm. Ayan po. Marami pong salamat, Nay.
Pero sana nga marami pa kayong matulungan katulad namin.
Ayan po. At ngayon po mga kalingap, balik po tayo kay FRANCESCA. Blooming po sa ngayon. Oh. <laughs> Kuwan po siya. Oh.
Katatapos lang daw niya magpaligo ng kanyang alaga. Kaya nagbabantay ba?
So, <clears throat> Kaya pala umagang-umaga siya umaalis dito.
Pinggan, ganyan daw.
Ibig mo sabihin na, Francis, dalawa yung bahay na pinupuntahan mo.
Opo. Ngayon po wala yung may-ari at nasa office po.
Napakasipag mo naman talaga, ano, FRANCESCA. Ano, sana yung kasipagan mong yan, ano, sana merong bang patutunguhan, sana dyan ka.
Patutunguhan or
Kasi alam mo, ang paghihirap, meron din kapalit na ginhawa yun.
kapalit na ginawa.
Kaya sana ito na nga, ano ning sana, ano, natuwa ka ba nung nakita ka namin?
Opo.
At sa ngayon, sabi mo nga nagluluto ka at anong oras na nga sa ngayon, tamang-tama na yung meron akong dala ng bigas <clears throat> at saka yun nga, bibigyan na lang kita ng pambili mo ng
Anong ibig sabihin? Bigas. Pang-ulam.
ulam na
Bigas ni.
Salamat.
kung ano yung <clears throat> ayan, ito. Ayan. Ayun, FRANCESCA, no, may bigas, may kanin ka na. Kung ano yung gusto mong ulam, bilhin mo na lang o tanggapin mo muna yung pambili mo ng ulam.
Salamat.
At sana ano, FRANCESCA, no, <clears throat> hindi ito yung huli na pagpunta namin dito at umasa ka na babalikan ka namin agad. Ano yung masasabi mo?
Ano po, masaya po. Dahil pakiramdam ko mapapaginhawa yung buhay namin.
At saka ning ano, kailangan na huwag natin kalimutan na palagi tayo magdadasal. Yun ang gagawin natin dahil lalong-lalo na sa iyo, sana ingatan ka ano dahil napakasipag mo unang-una, tapos yung pag-aaral mo, sana matupad mo o makamit mo kung ano man yung mga gusto mo sa buhay. Ano ning at kami naman nandito lang at babalikan ka namin. Ayun mga po mga kalingap, ano, tungkol naman po sa kanilang bahay, ipapakita ko po sa inyo ano na itong bahay pala nila, wala silang sariling kuan po ano yung banyo.
Mga dalaga. Diyan lang daw sila umiihi sa tabi, <laughs> sa likod. Kaya nakakaano din talaga, nakakaawa.
Ibig mo ning sabihin wala kayong, matagal na kayong wala ditong sariling banyo. Saan kayo naliligo?
Minsan po sa tita ko po. Ay, sila po kasi po ako dun sa kabila sa amo ko.
Parang ikaw yung nakita kong pa lutang-lutang doon sa irrigation na <laughs>
<chuckles> Naglalangoy.
<laughs> Naglalangoy ka sa irrigation.
<chuckles>
Kasi mga kalingap, malapit lang po dito irrigation. Ayan. Ayan, Ning, maraming salamat Ning ano at sana mabalikan ka namin agad at pasensya ka na dito sa aming dala at huwag kang mag-alala dahil yung ginagawa namin na yan ay una lang yan Ning at mayroong mga konyon basta dumating kami dito, malay mo sa pagdating namin dito ulit may kasama na kami na yun ay yun na kumbaga sa kwan, siya na si Superman na dadagit sa iyo.
Hmm.
Ano? Ah, sige Ning, doon ka nga Ning ha, pipicturan kita.
Picturan.
Doon Ning sa kwan.
Sa labas.
Ayun. Oo. Mm. Si mama mo. <coughs> Kasi gagawin kong okay po. Okay, thank you.
Kuha mo siyang half bag. Half lang.
Kasi ikinakat ko na lang to. Ning, ano yung talent mo panghuli? May talent ka ba, Ning?
TikTok.
Marunong ba kumanta?
Pagsasayaw po.
Ay, sayaw ka. Galing.
Kami po yung nag-champion ng Pinyasan.
Uy.
Talaga?
May ang talent mo pala sayaw. Ay, tama-tama ito, Ning. Sana ano sa pag may sample ka ba dito doon sa loob?
Meron sa TikTok po.
Eh, dito lang Ning sa loob dito.
Ah,
At doon na lang Ning, para walang ibang makakit.
<laughs>
<laughs> Ayan po.
Ayoko nga, pakita mo na lang yung TikTok ko.
Hindi, Ning, example lang, sample lang dito.
<laughs> Ayoko.
<laughs>
TikTok mo.
Kaya.
At sige na, sasunod na lang. Pero paghandaan mo ha, sa sunod na namin na pagpunta dito, siguradong pasasampulin ka. Sige Ning, sige po. Maraming salamat sa inyo. Ning, anong sasabi mo?
Ano po, masaya po. Dahil kahit papaano po, may natulong po kayo sa amin.
Okay Ning. Okay. Okay po mga kalingap, hanggang dito na lamang po at sa abangan nyo po yung susunod na aking mga i-upload na video. At syempre po huwag natin kalimutan na suportan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, Rochelle Morales Vlog at Roel of Malalag. At syempre po mga kalingap, ang inyo pong lingkod Marios Vlog po. Sana po paki-like and share na lang po ang aking mga video at huwag naman pong i-skip yung ads para makatulong po sa ating munting channel. Ayan, maraming maraming po salamat sa inyo. Bye-bye po.